Ay nagbabago, ang kwento mo ay iba sa kwento ko. Mahirap man madali ang ating buhay, kay Kristo lamang tayo manahan. Okay, class. Pumila na at mag-flag ceremony na tayo. Bilis. Find your height. Dito, dito, dito. Find your height. Oh, dito, harap. Ano ba? Arms forward. Rene, ang bagal-bagal mo. Cecilio! Arms forward. Okay, arms down. Okay, tapos na yung flag ceremony natin. So, i-check ko naman ang mga kamay ninyo at ang mga tenga nyo kung naglinis kayo. At kung may mga naligo at hindi naligo dyan. Nora. Oh, very good. Josie, ba, bagong tapos ng daliri. Very good din ang tenga. Rene, medyo mahaba-haba na yan. Ha? Yung tenga mo din. Cecilio. Ano? Yang kuko mo, para ka nagtanim ng gabi. Agang-aga, hindi ka man lang naghugas. Sumasagot ka pa dyan. Yung tenga mo rin, ha? Ah, nakikita ko na, nakikita ko na yan. Ikaw po. Oh, very good. Malinis. Alex, labas. Ilabas mo yan. Wala akong pakialam sa patay mong kuko. Ilabas mo yan. Malinis naman eh, kahit patay eh. O, yung tenga mo. Oh, very good. Cecilio, bukas ha. Ayoko makita marurumi ang kamay mo. Everybody sit down. Tahimik. Ayoko na maingay. Okay, sige. Naintindihan ba yung lesson?
Yes po.
O sige, pasa yung assignment. Nora, Josie, Mero, Cecilio, wala ka na namang assignment!
Hindi naman sinubuha.
Ikaw nga po. Alex. Rene. Uwi. Kunin mo yung assignment mo doon. Uwi, uwi. Okay. Habang hinihintay natin si Rene, nagtatamad-tamad eh. Ha? Dapat talaga binagsak ko na yung last year. Okay. Sa susunod ha? Mali pa itong sagot mo! Ano ba ito, Rene? Bagsak ka na ha? Return ka sa grade 2. Okay, Nora. Spell activity.
Yes, ma'am.
Activity spell.
Activity. A C T I V I T Y. Activity, ma'am.
Okay, next time, walang titingin sa kisame, ha?
Opo.
Okay. Josie, spell teacher. Galingan mo, okay na.
Oh.
T E A C H E R.
Very good. Yan, ganyan dapat. Itong mga lalaking to talaga. Hindi ko alam kung pinapakain ng mga nanay nyo. Ay, naku, ito na naman. Ito na naman. Ang nakakainit ang ulo. Cecilio, tumayo ka dyan. Nakalimutan ko wala kang assignment, di ba? At saka itong si Alex. Tumayo kayo dito. Tayo. Tayo.
Kain kayo dyan.
Talikod sa classmate. Talikod. May squat ka. Babaan mo squat. Paulit-ulit na walang assignment. Ha? Ikaw naman, Alex, ha? Hindi! Lalong lalaksan pa yung palo dyan. Tatlong palo sa'yo. Gumagaya ka pa kay Cecilio. Ah, tamad-tamad! Oh, upo. Ikaw, oh, ba't ka tumatayo? Ang dami mong absent, ang dami mong walang assignment. Squat. Ganyan ka lang hanggang matapos ang klase. Ha? Napupuno na talaga ako dito eh. Gagayanin mo ba to? Sige. Ay, yung tuhod mo. Ganyan ang batang hindi gumagawa ng assignment sa akin. Yan ang aabutin. Oh. Tayo, sige. Gagawa ka ng assignment, hindi?
Oo na po.
Very good. Sige, upo. Bawal tatamad-tamad dito sa klase ko. Okay, sige. Cecilio, ikaw na naman. Ha? 3 plus 5.
Zero po, ma'am.
Ano zero? Ano zero? Oh, sige, opo. Isa ka pa, isa ka pa, isa ka pa, isa ka pa. Oh. Oh, Rene. Oh, teka, teka, teka. Alam mo na yung pinamemorize ko sa iyo. Oh, sige, ano sagot sa 3 plus 5? Huwag kang tatayo, huwag kang uupo. 10? Sige. Tumalon ka ng 10 nang maintindihan mo kung ano yung 10. Okay. Sige po. Okay. Sige. Okay. So, Alex, 3 plus 2.
Ma'am, alam na alam ko po yan. 3 plus 2.
Tagal naman.
Alam ko yan eh.
O, sige.
1.
Bibilang, bawal ang bilang sa daliri.
Eh.
Bawal ang bilang sa daliri. Grade 2 ka na. Grade 1 na nga nagbibilang sa daliri.
4.
2 plus 3, 4. O, Nora.
4.
3 plus 2, ma'am, 5.
Very good. Yan! Yan ang nagpapasaya sa teacher. Nag-aaral sa bahay dapat.
Ma'am, namali lang ng bilang eh.
Okay.
Ang tagpong ito ay tunay na nagaganap noong dekada 80 at 90. Pero ngayon,
Okay. Class. Ito ang inyong assignment. Ta-da! Okay. Sasagutan ninyo ang MAPE pages 1 to 10 at Makabansa pages 20 to 27. At yung performance task ninyo, kailangan may submit na ninyo sa Monday. Naintindihan?
Yes, ma'am.
Oo. Oh.
Di po ba bawal magpagawa ng assignment pag Friday? Kasi magbabakasyon kami sa Friday, ma'am eh.
Oo nga, ma'am. Yung tama yan eh.
Ano? Memorandum?
Opo, opo. Nasabi na po yan, wala pang assignment pag Friday.
Ay, okay. Sige. Eh, teka muna. Kailangan din pala yung contribution ninyo para sa project natin ay mai-submit nyo din or maibigay nyo sa akin sa Monday.
Ma'am, di ba bawal na po maningil ng contribution ngayon?
Ano ba?
Bawal na po yun, ma'am. Wala pong bigayan ngayon sa teacher.
O sige, ako na lang.
Po, tama po.
Ma'am, ma'am, si Cecilio nasa labas, ayaw pumasok.
Ha? Alin?
Abangan kayo. Paglabas niya daw mamaya. Dahil nagalit siya, pinahiya mo daw siya kahapon.
Cecilio, pwede friends na tayo. Okay. Okay na kami ni Cecilio.
Ma'am, di ba sinaktan ninyo si Linda noong isang araw? Ayun, sa Facebook, viral kayo. Ire-report daw po kayo sa DepEd.
Lagot ka, ma'am. Lagot ka.
Si ma'am, si ma'am. Noon ang mga teacher ang batas. Sila ay tumatayong pangalawang magulang ng mga bata upang sila ay disiplinahin at lumaking mabubuting tao. Ngayon ay iba na ang batas. Bawal nang manakit ang mga guro sa paaralan. Mga bata ay natututo ng lumaban. Ang mga teacher ang nagtuturo o ng mga nagtuturo ay gusto nang iwan ang kanilang pagtuturo. Ito ay isa lang sa nagbabagong panahon.